Star sender ka ba? Ay guys, gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat po ng mga star sender, sa mga nagsisend po ng star sa akin, kay Mommy Maria. Maraming maraming salamat po kasi nag, nagbigay po kayo ng kusang loob at hindi ko po yan hiningi. Kusa nyo pong binigay, kaya nagpapasalamat po ako. At sa lahat po ng mga nagsisend po sa akin ng star, sinusiguro ko po na maibalik ko po yan sa inyo sa pamamagitan po ng aking pagsuporta, pagpa-follow din sa inyo. Kasi guys, uh, hindi naman po lahat ng tao ay nagbibigay ng star. So, yung mga taong yan is nagbigay sila ng star dahil nagustuhan nila yung, yung ginagawa mo or nakatulong sa kanila. Kaya palagin po nating magpasalamat. Maliit man po yan o malaki ay naa-appreciate ko po. Maraming maraming salamat. Kaya po pinaprioritize ko din po talaga na suportaan yung mga nagbibigay din ng stars kasi hindi po yan libre. Alam naman po yan ng lahat. Kaya maraming maraming salamat po dahil nagbigay po kayo ng mula sa inyong puso. At sa mga hindi ko pa po na-follow, please po, wag po kayong magalit ha. Paantay na lang po kasi nag-session expired ako ngayon lang. <laughs> Kaya dahan-dahan ko din siya kasi masyado pong strict si Mameta. Lalo na kapag monetize na po tayo, kaya dahan-dahan lang po. Kayo po na hindi pa nakaranas ng stars, pwede din kayong magpapansin sa kanila guys. Kasi ako, nagpapansin ako guys at napansin nila, ayan, nagbigay sila. <laughs> Kaya kayo guys, kung gusto niyo pong makaranas, magpapansin din kayo.
Pa-follow nyo rin sila guys para po mapansin din nila kayo.
Maraming maraming salamat. Follow for more!